Sa bawat kumpas ng musika, sa bawat liriko ng isang awitin, may kwento ng pagsisikap, dedikasyon, at walang sawang pag-ibig sa talento. Si Jerome Evardome ay hindi lamang basta mang-aawit. Siya ay simbolo ng determinasyon at inspirasyon sa mga Pilipinong nangangarap din na marinig ang kanilang tinig sa entablado. Ngunit paano nga ba nagsimula ang lahat? Paano naging pambihira ang tinig na ito na ngayon ay kinikilala hindi lang sa Pilipinas, kundi maging sa iba't ibang panig ng mundo sa pamamagitan ng social media? Bago pa man siya nakilala sa The Clones, si Jerome ay isang simpleng musikero na may matinding paghanga kay Elvis Presley. Ang kanyang pagkahilig sa musika ni Elvis ay nagsimula pa noong kabataan, kung saan araw-araw niyang pinakikinggan ang mga klasikong kanta tulad ng Can't Help Falling in Love, Love Me Tender, at Suspicious Minds. Habang ang karamihan ay nanonood lang, si Jerome ay nakikinig ng mas malalim. Hindi lang sa melodiya kundi sa emosyon ng bawat kanta. Unti-unti niyang pinag-aralan kung paano kumanta si Elvis, ang timpla ng boses, ang phrasing, at ang karakter ng bawat liriko. Sa mga unang pagtatanghal ni Jerome, kapansin-pansin na ang kakaibang tono ng kanyang boses. May lalim, may lambing, at higit sa lahat, may karakter na agad nagpapaalala sa tinig ng The King of Rock and Roll. Hindi nagtagal, napansin siya ng mga tao sa paligid. Nang siya ay mapabilang sa The Clones, isang segment na nagtatampok sa mga mang-aawit na tila reinkarnasyon ng mga sikat na musikero, doon tuluyang sumiklab ang pangalan ni Jerome Evardome. Hindi lamang dahil sa pagkakahawig ng kanyang tinig kay Elvis, kundi dahil sa respeto at husay niyang dalhin ang bawat awitin. Ang kanyang performance ay hindi simpleng imitasyon. Ito ay pag-alay, isang pagpupugay sa musikang minahal niya mula pagkabata. Ang kanyang mga pag-awit ay parang paglalakbay pabalik sa panahon, sa era ng leather jackets, pompadour hairstyles, at golden microphones. Sa bawat pagtatanghal, ramdam ng mga manonood ang sinseridad ni Jerome. Wala siyang ibang layunin kundi ipadama ang tunay na diwa ng musika. Maraming nanonood, hindi lamang dahil kamukha ng boses niya si Elvis, kundi dahil may puso ang bawat kantang kanyang binibigkas. Sa social media, mabilis kumalat ang mga video ng kanyang performances. Sa TikTok, YouTube at Facebook, libo-libo ang views, shares at komento ng mga taong namangha sa kanyang talento. Ang ilan ay nagsasabing, "Para akong bumalik sa panahon ni Elvis." Ang iba naman ay nagsasabi, "Hindi ko akalaing may ganitong boses sa Pilipinas." Ngunit ang pagsikat ni Jerome ay hindi lamang dahil sa galing sa pagkanta. Ito ay bunga ng kanyang disiplina, kababaang loob at dedikasyon sa sining. Sa likod ng kanyang bawat performance ay oras ng ensayo, pag-aaral ng tono, at paghasa sa sarili. Sa mga panayam at interview, madalas banggitin ni Jerome na hindi siya tumitigil sa pag-practice. Para sa kanya, ang pagiging mahusay ay hindi bunga ng swerte, kundi resulta ng walang tigil na pagsisikap. Bukod dito, ang kanyang personalidad ay isang malaking bahagi rin ng kanyang tagumpay. Si Jerome ay kilala sa kanyang pagiging magalang, mahinahon, at may respeto sa kapwa-artista. Hindi siya nagyayabang, bagkus ipinapakita niya na ang tunay na talento ay hindi kailangang ipagmalaki, kundi ipakita sa gawa. Marami ring humahanga sa kakayahan ni Jerome na bigyang buhay ang bawat kanta. Kapag siya ay umaawit ng Can't Help Falling in Love, para bang nararamdaman ng bawat manonood ang damdaming ipinapahayag ng kanta. Kapag siya naman ay kumakanta ng Hound Dog o Jailhouse Rock, ang enerhiya ay umaapaw sa entablado. Ang ganitong kakayahan, ang makipag-ugnayan sa emosyon ng mga tao, ang isa sa pinakamahalagang dahilan ng kanyang pagsikat. Dahil sa bawat kanta ni Jerome, may koneksyon, may kwento, may buhay. Sa mga mata ng publiko, si Jerome Evardome ay hindi lang isang clone ni Elvis Presley. Siya ay isang artistang may sariling pagkakakilanlan, isang Pilipinong ipinagmamalaki ng mga manonood dahil sa kanyang talento at integridad. At habang patuloy siyang nagtatanghal, lumalawak ang kanyang impluwensya. Mula sa entablado ng The Clones patungo sa mga social media platforms hanggang sa mga imbitasyon sa iba't ibang lugar. Malinaw na si Jerome ay nasa tamang direksyon ng kanyang karera. Ngunit higit sa lahat, ang dahilan ng kanyang pagsikat ay simple. Tunay siyang nagmamahal sa musika. Hindi siya kumakanta para lamang sa papuri, kundi para maiparating ang damdaming minsan ay kay hirap ilarawan. At sa bawat himig ng kanyang boses, sa bawat pagkumpas ng kanyang kamay, at sa bawat ngiti na ibinibigay niya sa madla, ipinapakita ni Jerome Evardome kung ano ang tunay na ibig sabihin ng pagiging isang alagad ng musika. Ang kanyang pag-angat ay patunay na sa kabila ng mga pagsubok at kompetisyon, ang talento na nagmumula sa puso ay laging magtatagumpay. Habang dumarami ang nakakakilala kay Jerome Evardome, lalong lumilinaw ang dahilan kung bakit siya hinahangaan ng maraming Pilipino. Sa bawat performance, sa bawat kanta, at sa bawat ngiti na kanyang ipinapakita sa entablado, nadarama ng publiko ang isang bagay na hindi madaling ipaliwanag.
Isang tunay na koneksyon mula sa puso. Ang karisma ni Jerome ay hindi lamang nakasalalay sa kanyang tinig. Ito ay nasa paraan ng kanyang pagdadala, sa kanyang presensya sa entablado, at sa kanyang kakayahang gawing makabuluhan ang bawat awitin. Sa bawat pagkakataon na siya ay umaawit ng mga klasikong kanta ni Elvis Presley, tila nabubuhay muli ang alamat, ngunit sa sariling estilo at interpretasyon ni Jerome. Sa mga tagapanood ng The Clones, si Jerome ay naging simbolo ng kalidad, respeto at dedikasyon sa sining ng musika. Marami ang nagsasabing kakaiba ang kanyang aura, may kombinasyon ng old-school charm at modernong refinement. Hindi siya umaasa sa pagiging clone lamang. Bagkus ipinapakita niya na kaya niyang bigyan ng sariling kulay ang musika ng isang alamat. Isang bagay na hindi alam ng marami, bago pa man makilala si Jerome sa telebisyon, siya ay dumaan sa maraming taon ng paghihintay, pag-eensayo at pagtitiyaga. Ang kanyang journey ay hindi madali. Sa likod ng kanyang matagumpay na performances ay mga gabi ng pagod, mga oras ng pagdududa, at mga pagkakataong muntik na siyang sumuko. Ngunit sa bawat hamon na kanyang hinarap, nariyan ang musika bilang kanyang sandigan. Iyon ang dahilan kung bakit hindi siya bumitaw. Para kay Jerome, ang musika ay hindi lamang libangan. Ito ay paraan ng pagpapahayag ng kaluluwa. Isa sa mga pinakamalaking dahilan ng kanyang pagsikat ay ang authenticity. Sa mundong puno ng artipisyalidad at instant fame, si Jerome ay tumayo bilang simbolo ng tunay na talento. Walang halong drama, walang pagpapanggap, musika lamang, puso lamang. Kapag siya ay umaawit ng mga klasikong awitin tulad ng Are You Lonesome Tonight? Or Can't Help Falling in Love, maririnig sa kanyang boses ang lambing at emosyon na bihirang marinig sa mga modernong performers. Ito ang dahilan kung bakit maraming manonood ang naaantig, dahil bawat linya ay may damdamin, bawat tono ay may kaluluwa. Ngunit hindi lang sa entablado nagliliwanag si Jerome. Sa labas ng spotlight, kilala siya sa pagiging mapagkumbaba, magalang, at may malasakit sa kapwa performers. Madalas siyang purihin ng kanyang mga kasamahan sa The Clones dahil sa pagiging supportive at inspirasyon sa iba. Para sa kanya, ang tagumpay ay mas masarap kapag ibinabahagi. Hindi siya nakikilala lamang bilang mahusay na singer, kundi bilang mabuting tao, isang katangiang mas bihira kaysa sa talento mismo. Habang lumalawak ang kanyang fanbase, dumarami rin ang mga taong humahanga hindi lang sa kanyang boses, kundi sa kanyang kabuuang pagkatao. May mga fans na nagsasabi, Kapag kumakanta si Jerome, parang kinakausap niya mismo ang puso mo. Sa social media, patuloy ang pagdami ng kanyang mga followers. Ang kanyang videos ay nagiging viral, hindi dahil sa hype, kundi dahil sa husay. Maraming international listeners ang nagkokomento, nagsasabing hindi nila inakalang may Pilipinong kayang bumigkas ng mga kanta ni Elvis na ganito kalapit sa orihinal, ngunit may sariling damdamin at identidad.